Hi guys! Welcome back again to my channel and welcome to another episode ng Toyota Fortuner Review. So for today's video guys ay i-share ko naman yung aking wishlist sa Toyota Fortuner wishlist na sana meron din ang Toyota nitong mga bagay na to. Okay, so umpisa na natin. So sa number 1 guys ay yung ating side mirror, no? Ang side mirror kasi ng Toyota Fortuner is walang auto fold sa remote. Compare sa ibang SUV competitor, kapag in-unlock mo at nilock yung sasakyan, ay kusa na siyang mag-fold at mag-unfold. Unlike dito sa atin, mayroong auto fold siya pero kailangan mo pang pinutin yung switch niyan. So, andito yung switch niya. So, ayan. Yan yung fold. Then, dito rin yung unfold. So, ganun guys. So, sa remote, pag nilock mo yung sasakyan, itong Toyota Fortuner is hindi yan nag-auto fold. Okay? Well, yun nga, doon sa ibang competitor, ibang brand, auto folding na yan, na meron din silang switch. So, yan. Sa number 3 guys, ay itong ating instrument cluster. So, dito sa Fortuner Q, naka-analog pa yan. While dun sa ibang brand is fully digital na yan. Meron din naman ng Toyota kagaya ng Veloz, pero sa lahat ng variant ng Fortuner is naka analog display pa yung instrument cluster. So sana ma-include nila yan. So para naman sa number 3, sa pangatlong wish natin is etong infotainment system natin dito sa 2022 model na Q ay hindi pa siya naka wireless connection sa Android Auto. Then yung number 4 ay balik tayo dito sa infotainment system. So meron na kasing mga variant ngayon or brand na SUV na buo yung touchscreen niya. Yung kung tawagin nila is parang Tesla style. So malaki yung screen dyan. Ang alam ko ano yon, yung Ford Everest, ganun na ngayon eh. So aside from wireless siya, Tesla type pa siya. Yung malaki yung screen. So mas, syempre mas luxurious tingnan and mas convenient kasi nandun na rin yung mga control ng ibang kagaya nitong aircon at saka Siyempre, mas malaki yung screen, mas maganda siyang gamitin at panooran kung manonood kayo ng kung ano man yan, movie or maraming feature yun eh. So, isa rin yun sa sana sa susunod na model ng Fortuner is ganun na rin yung kanyang touchscreen. Okay. And then ang ating number 5, yung panglima guys, is itong conventional handbrake. So yan o. Ang Fortuner is naka mechanical handbrake pa rin. While yung ibang competitor, no, is electronic na siya. Then meron pang auto hold. So mas convenient yun guys kasi sa traffic automatic na siyang nagla-lock. Then pag nag accelerate kayo, automatic release na rin. So mas convenient. No need na tong i-press mo pa yan na medyo hassle. Then yan, medyo late na sa technology to eh. So, diba? Kumbaga, hindi na masyadong uso to eh. Although sabi nila may mga advantage daw yan. Pero syempre dahil nga medyo advanced na yung technology ngayon, mas maganda kung nakakasabay na rin siya, no? So guys, yun para sa akin lang guys ha. Yung iba kasi mas convenient daw sila kung mechanical pa rin yung gamit na handbrake. Wala dito is sana merong USB port dito sa may center mirror. Yan. So bakit guys? Kasi para kapag nag-install ng dashcam ay meron ng port dyan para dun sa power supply ng inyong dashcam. So ang alam ko yung Ford Everest meron na yun eh. So ewan ko lang din yung ibang competitor na brand ha kung meron na yun. Pero itong Fortuner Q is wala. Ang alam ko kahit yung top of the line wala pa nun eh. So yan, USB port. So siyempre para malinis. Kasi pag wala niyan, ang messy nung wire, kakalat mo pa yan dyan. Ilalatag mo pa yan dyan. Then yung supply niya, ayan dito. Dito pa i-connect yan sa 12 volt socket. Yan. So ang messy kasi pag may wire na nakakalat dyan. At the same time, kailangan nyo pang i-plug yung supply niya dyan. So yun, hassle, di ba?
So, ayun lang guys. So, bali meron tayong limang wishlist na sana meron din ang Toyota Fortuner Q. Kasi balita ko guys, merong chismis na lumabas na may lalabas na bagong Fortuner Q, pero hindi siya all new ha, hindi siya all new guys. May mga upgraded lang na ginawa. Ang alam ko, sa nabasa ko doon sa article ni Top Gear is magpe-facelift sila, gagayahin nila yung ng Q. Magiging kagaya ng Q yung LTD or yung Legender kung tawagin. Pero yung feature at saka yung ibang function, kagaya siguro nung interior, yan, hindi pa rin blackout yon. Ang binago lang yata doon is yung bumper ng likod tsaka yung harap. Then hindi pa rin siya two-tone guys. So doon yung marirecognize yung bagong Q variant na 2024. So hopefully dun sa mga sinabi kong wishlist is ma-include na yung limang yon para at least makasabay naman ng Toyota Fortuner sa ibang brand competitor pagdating sa technology. So syempre kung gano'n, mas marami ang magkakagusto sa Fortuner kung makakasabay nga sila sa ganong technology ng ibang brand. So Toyota, baka naman ha. So yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, share and subscribe to my channel. See you sa next video guys. Bye bye.